Ito ang balitang dapat malaman ng taong bayan. Balitang pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Kahit anong pilit niyong pagtakpan ang tinatagong kabulastugan ng kasalukuyang gobyerno ngayon, ay sadyang ang katotohanan na talaga ang tila siyang sasampal sa inyong mga kasinungalingan. Sa pambihirang pagkakataon, binasag na mismo ng World Bank ang katahimikan at tila sinampal ng katotohanan at kahihiyan ang gobyerno ngagba ni Marcos Junior Gaano kaya ito katotoo mga kapanig?
Bin.
Ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin.
L. L.
At yun na nga mga kapanig, tila huling-huli mismo at mukha naman palang sa gobyerno nagsimula ang fake news. Taliwas kasi sa ibinabalita at pinapakalat ni Malacanang spokesperson Attorney Claire Castro na maganda raw ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas. Nagkaroon kasi kamakailan lamang ng press conference ang Vice Presidente Sara Duterte at tahasang sinabi niyang bagsak ang ekonomiya ng bansang Pilipinas at huwag isisi sa Vice Presidente Sara Duterte.
T. T. T.
Ito ang nakakagulat, binasag na mismo at ikinanta na ng World Bank ang katotohanan at nilabas na ang ebidensya na ipinakita mismo di umano ng pamahalaan tungkol sa ekonomiya ng bansang Pilipinas.
B. Na. Mo. Tung.
At dito'y nabunyag na malayo kasi ang economic figures nito sa target ng gobyerno. Malinaw nga ang pahayag o mensahe ng World Bank na humihina ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas sa lumalalang patuloy na geocrisis at sa pagpapatuloy ng tensyon na mas lalong lumalala sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa kanilang June twenty twenty-five Philippine Economic Update, dito'y inilantad ng World Bank ang kanilang growth at inflation estimate hanggang twenty twenty-seven.
Dates.
Makikita na ang growth rate para sa twenty twenty-five ay malayo sa target ng pamahalaan na six percent. Pagbubunyag pa ni World Bank Senior Country Economist Jafar Al-Rikabi ay bukod sa global policy uncertainty, bunsod ito ng mabagal na takbo ng export at paghina ng mga industriya sa bansa.
Jeff. Rick. At.
Sa fiscal front, lumobo ng seven point three percent ng G D P ang fiscal deficit sa unang quarter ng taon.
Ng.
Umaasa naman ang World Bank na maibabalik sa tamang landas ang expenditure at mapapailiit ang deficit ngayong mismong taon na ito. Hindi rin ligtas ang bansa sa banta ng tariff.
Binib.
Binigyan ng pansin ng World Bank ang ninety-day post sa tariff hike ni U S President Donald Trump.
Sa. Ni.
Banda ito sa investment at export ng bansang Pilipinas. Kaya ngayon maibabalik at masasampal na natin ang katanungan sa spokesperson ng palasyo na si Attorney Claire Castro kung sino ang nagpapakalat ngayon ng fake news.
At. Ang.
Maganda ba talaga ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas? E bakit ganoon? Ayon pa mismo sa ibinunyag ng World Bank, bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas.
Sa.
So ibig bang sabihin nito, Attorney Claire, fake news ang World Bank? Paano mo ito ngayon madedepensahan, Attorney Claire Castro? Dahil mismong senior country economist na at World Bank pa mismo ang sumampal sa inyo ng katotohanan at kahihiyan at pinatunayan pang mahina talaga ang takbo ng ekonomiya ng bansang Pilipinas. Taliwas sa inyong mga pinagsasabi at ipinamamalita. Tanong lang naman, Auntie Claire, kung matapang kayo, ipatawag nyo ang World Bank at sabihin ninyo na fake news sila. E ngayon, sino ang paniniwalaan ng taong bayan? Ang mga eksperto ba mula sa World Bank at ang senior economist? O ang gobyernong ngagba na klaro pa sa sikat ng araw na pilit umanong tinatago at pinagtatakpan ang katotohanan? Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, mga Pilipino tayo, pag pinabayaan natin ang mga ito sa ginagawa nila na ang pera ng bayan ay ubos na at wala ng pondo dahil binubulsa nila ito. Kaya mga netizens, kayo na ang bahalang mag-imbestiga sa ginagawa nila. Totoo sila lang ang nakikinabang sa mga benefits, pero ang mga O F W uuwi pa ding walang-wala pag di kaya mag-work sa abroad. Sana man lang mabigyan din kami ng pensyon katulad ng mga sundalo at iba pa, kasi may sakit ka uuwi tas wala ka mang makukuha sa gobyerno. Hahanap talaga si karma ng paraan na lalabas siya o ano na sino yung fake news ngayon. Normal na lang talaga ang pagsisinungaling ng administrasyon nang dahil sa pera na pinapasok sa mga bunganga, kaya pagsisinungaling is life. Bagsak talaga, mahal lahat ng bilihin, walang kontrol sa pagtaas ng oil at dadagdag pa ang mga pagnanakaw.
Topic po ng mainstream media ang paninira sa mga Duterte.
And
Di po ba? Kung titignan nyo nga, kung sa mga mainstream media lang pa po kayo nagbabatay, aakalain na, halimbawa, nakatulog po kayo ng mga sampung taon, wala po kayo ideya sa Pilipinas. Pag naririnig nyo po, banat dito, banat doon. Si V P Sara, uh, biyahe ng biyahe, si B, para sa bayan ba to o para sa sarili, pansarili ba to o pambayan? Si Tatay Digong, magnanakaw, si V P Sara, magnanakaw, si V P Sara, merong, merong uh, confidential fund na ninakaw, mga mandurugas, meron sila. Yung nakasentro po sila sa paninira eh. Kay V P Sara, si Tatay Digong, ang daming kabit, si Tatay Digong, si Baste, na, na, na hindi nagbayad ng, ng chiching, ay si ano pala, si Pulong. Grabe po, no? Kung titignan nyo po, araw-araw po yan, may bago pong banat. Si V P Sara, duwag. Akala ko ba matapang si V P Sara? Punong-puno po ang mainstream media ng paninira po sa mga Duterte. Aakalain mo nga na ang namumuno po. Ang namumuno po, pag nagkaroon ng problema, ayan, eto na naman, may bago na naman pala. No? San Juanico, nako, sino, bakit niya sasabihin na hindi tourist spot niya? Bakit ganun, ganun? Lahat po ng galaw ng mga Duterte, Binabalita po ng masama ng social media. Ngayon, kung, kung wala kang alam sa Pilipinas, bigla ka napunta dito. Yang Duterte ba ay, bakit ba napakatagal na nilang namumuno at ang tagal-tagal na silang binabanatan, ay sila pa rin na namumuno sa Pilipinas? Tapos sasagutin ka po ng mamamayang Pilipino, ay hindi na po Duterte namumuno ngayon. Hindi na Duterte ang namumuno ngayon. Eh bakit nakasentro lahat ng balita sa Duterte? Ang akala natin, mga kapatid, no? Ang akala po natin, ha, na aakalain mo eh. Mas marami pa pong laman sa ginawa, sinabi, eh, ni V P Sara ang mainstream media kaysa sa ginawa, sinabi ng Pangulo ng Pilipinas. Akalain mo nga si V P Sara ang presidente kung atakihin nila eh. <laughs> Mayat maya po, may bago po sila. Bagong babae ni Digong. Ba, ang tagal na po nakakulong si Tatay Digong, pero ang balita ng paninira kay Tatay Digong, alam niyo po yung ibang taong mga nakulong, halos wala ka na mabalitaan eh. Dito po, mayat maya kang merong matutuklasan na bagong kagagawa na naman. May, nag, may nasagasaan, mayroong uh, aksidente sa N A I A, may napatay, namatay, nasagasaan ng mga S U V. Si Digong ang may kasalanan. Hindi magamit ang uh, San Juanico Bridge ngayong twenty twenty-five. Nakakulong si Digong. Si Digong ang may kasalanan kung bakit hindi nagagamit yung San Juanico Bridge ngayon. Si V P Sara, para sa bayan ba yung ginagawa niya o para sa sarili? Ano ba pakialam niyo? Pinakulong niyo yung tatay. Gusto niyo walang gawin yung anak? Lahat-lahat. Duwag si V P Sara. Akala ko ba? Eh bakit hindi niya, uh, bakit hindi niya raw harapin yung impeachment court? Ang sabi po ng impeachment court, sagutin mo tong reklamo sa'yo. Within ten days. Sinagot po ba? Sinagot. Nung sumagot, hindi raw hinaharap. Patalikod ba nung sinagot? Paano niyo nalaman? <laughs> Hindi raw hinaharap. Eh sabi ng sabi ng impeachment court, sagutin mo to. Hindi hinaharap? Ano yung patalikod nung, nung sinagot? Panay paninira po kay V P Sara. Panay, wala pong ginagawa eh. Pati po, nilalagay pa nila chismis na may bilyong piso. Pati yung salitang chismis. Sinabi nila, eh chismis lang pala pinagbabatayan ninyo. Saan kumukuha ng pera na pang-abogado? Saan, bakit, naka, bakit labing-anim ang abogado? Bakit labing-anim daw? Ang laman, ang, ang abogado ni V P Sara, pati yung abogado ni V P Sara, pinakikialaman kung ilan.
Naggera na yung Israel at Iran. Nag-ceasefire na. Ni wala silang pakialam. Kung yung mga O F W sa Israel at Iran, kung ano kalagayan, wala po silang pakialam. Basta ang pinakikialaman nila, ano sinagot ni V P Sara? Aba, mali ang sinagot ni V P Sara. Mali ang sinagot. Lahat kayo korte. Mali ang sinagot talaga. <laughs> Grabe po, grabe po mabuhay ngayon. Tapos, ang, ang sasabihin, nagtataka sila. Biglang magtataka yung mga, mga mainstream media, sila Karen Davila at kung sino pa. Bigla sila magtataka, bakit daw ang mga Pilipino hindi na kumukuha ng balita sa mga mainstream media? Nagtaka pa kayo. <laughs> Eh, ang ginagawa ninyo, panay paninira sa mga Duterte. Mabuti na lang po may social media na nagsasabi po ng mga nangyayari pa. Ayaw nilang questionin hanggang ngayon. Bakit ayaw nilang questionin yung mga nawawalang pera? Bakit yung mga question ni V P Sara na saan napuntang inutang, ayaw questionin ng media? Saan napuntang utang? Sasagutin lang, ang walang alam ay hindi dapat alamin ang walang alam ng mga ka- kaalaman ng mga hindi dapat umusbong sa kawalang kalaman. Diyos ko. Magagaliting Leni. Balik na tayo sa mga salitang walang dahilan. Tinatanong kayo eh. Bakit lumubo yung utang ng Pilipinas? Saan napupunta? Ang mga taong walang alam ay hindi dapat alamin ng mga taong ayaw umalam sa mga kaalaman na mapukinag. Ang simple ng tanong, bakit? Ano yung pinaggagamitan nyo ng utang? Ang mga taong ayaw alamin, ang alamin, okay nang. Ini-echo ng mas mainstream media, pwere S M N I at saka Net twenty-five, ini-echo ninyo lahat yung mga tinanong mo, ano po masasabi ninyo sa sinabi ni V P Sara na dapat tayo pumagitna lang? Tanungin ko po kayo, mga matitino po, po kayo po matitino pa. May masama po ba sa sinabi ni V P Sara na dapat gumitna lang tayo? Dapat lahat kaibigan natin. Di po ba ang ganda po nun? Dapat lahat kaibigan natin. Kaya niya sinabi yan dahil sila ay pro-China. Ano pong kinalaman ng pro-China? Sinabi ba ni V P Sara na, alam nyo, sa totoo, no? Eto ha, patunayan nyo na pro-China yung mga Duterte at hindi sila pro-Philippines.
Nag-anim na taon po si Tatay Digong eh. Tanong, may EDCA sites, ang EDCA po, U S yan. U S base yan. Pinalitan lang ang pangalan. Ginawang EDCA, bakit? Kasi bawal magkaroon na U S base sa Pilipinas. Alam nyo, niloloko lang natin ng tao eh. U S base yan eh. Pinangalanan lang na EDCA. Halimbawa, sa panahon ba ni Tatay Digong, na sinasabi niyang friends to all, enemies to none, pinalayas natin yung EDCA? May EDCA rito. Dinatnan niya ni Tatay Digong, kaibigan niya, yung bang mga uh, military exercise with, with the uh, Amerikano, pinatigil ba ni Tatay Digong? Ba- balikatan exercise? Nagtayo ba ng China bases dito sa Pilipinas? Para if disprove lang natin itong sinasabi nila na si Tatay Digong ay pro-China. Kasi naniniwala ko si Matandang Digong, pag nagsalita po yan, bakit niya lulukuhin? Yung sinabi niya nga, papatayin ko eh. Hindi niya nga na niloloko eh. Wala nga siyang pambobola, di ba? Yan po yung kagandahan kay Digong. Makulay siya magsalita, pero hindi po siya sinungaling. Anong sasabihin mo pro-China si Digong? Pro-Pilipinas po si Digong. Iba yung approach nila ni B B M. Sino po mas magandang approach? Sino po ang mas magandang approach sa pakikitungo sa China? Sa, kasi sa kanila, binabalik nila yung panahon ng, ano, yung utak po yan ng panahon ng Cold War. Mamimili ka lang. Pro-U S S R ka ba o pro-U S A? Isa lang ang pipiliin mo. Tapos na po tayo sa Cold War. Pwede pong, ma- biruin nyo, Amerika nakikipagkaibigan sa China. Amerika, merong kaugnay, may ugnayan po sila economically ng China. Trade partner po sila ng China. Isa po sa pinakikiusapan ng U S para hindi na hindi na lumala ang uh, tensyon sa Middle East, China. Pero tayo, mas grabe pa kayo sa mga amo nyo. Yung U S nga nakikitungo sa China eh. Wala pong masamang maging kaibigan yung China. Katulad lang din po yan na kaibigan na ni, si Tatay Digong, kaibigan po niya si Xi Jinping. At the same time, kaibigan din po niya si Donald Trump. Hindi niyo po ba naunawaan yun? Sanggang dikit po sila ni Donald Trump. Kaibigan din niya si Putin. Kaibigan niya po yung iba't ibang leader ng mga bansa. Si Tatay Digong, tama po yun, friends to all, enemies to none. Yan po ang isa sa pinakamagandang foreign policy ng, ng naging presidente. Na, ano po epekto niyan? Nakunan ba tayo ng teritoryo ng China? Hindi.
Binobomba ba tayo mayat maya ng China ng kanilang mga water cannon? Hindi rin po. Kasi nakipagkaibigan tayo eh. Yan yung sinasabi ni V P Sara na pumagitna lang tayo. Dahil ako po, nakita nyo naman po, iba na po yung ngayon yung uri ng digmaan. Akala nyo ba yung mga barilan-barilan pa, paramihan pa ng tangke? Sana nanonood kayo sa Middle East, nakikita nyo sana kung ano na uri ng digmaan ngayon. Sana nanonood kayo sa Russia-Ukraine war, nakikita nyo sana na drone, missile, ganun na po ang labanan ngayon. Meron po ba tayong missile? Foreign policy po ang kinu-question, sabay babanatan ng pro-China kasi. Alam nyo, kapo pro-China nyo, kapo pro-China nyo. Dati namang hindi pro-China mga Pilipino eh. Pero kapo-promote ninyo, kayo po ang nagpo-promote sa China. Kasi sinasabi nyo na sinasabi, ang Duterte pro-China, ang Duterte pro-China. O yan, binawi na ang ceasefire. <laughs> Yari na naman tayo niyan. Kung binawi po ang ceasefire ngayon. Kaya nga kanina napanood ko bago ako mag-start eh. Sabi ko, napamura raw si Donald Trump kasi matitigas daw ulo ng Israel tsaka ng ano, ng Iran. No, ngayon, yari na naman, gulo na naman. Wala pa. Alam mo, Auntie Claire, ang maganda sana mga sinasabi mo, ano plano ng gobyerno para sa iligtas yung mga O F W natin. Hindi yung ako sa kanang, ako sa, sa mga Duterte ng kung ano-ano. Kaya kayo may spokesperson. Ito ah, real talk. Si Tatay Digong may spokesperson. Dahil sa mga spokesperson, nauunawaan natin, nalalaman natin yung mga ginagawa, yung mga proyekto ni Tatay Digong nung panahon niya. Ngayon, ang tagal na ni Auntie Claire na may spokesperson, nadagdagan pa ng spokesperson ng Kamara, meron pa ngayon spokesperson ng uh, prosecution. Wala naman po tayong nadagdagan na ba yung kaalaman nyo sa mga ginagawa ng mga proyekto? Wala pa rin, di ba? Kasi ang purpose nila ng pagkakaroon ng spokes, atakihin yung mga Duterte. Panay atake pa rin sa Duterte. Practical po, pro-China tayo. Ano pong lugar sa Pilipinas ang nakuha ng China noong panahon ni Duterte? Saan po? Saan pong lugar ng Pilipinas nagkaroon ng China, China base? Meron po ba? Meron na po bang air base yung China rito? Meron na po bang naval base yung China dito? Tapos na po yung anim na taon ni Duterte. Ah, wala. Wala silang naitayo na base dito sa atin. Eh, kala ko ba pro-China tayo nung panahon ni Duterte? <laughs> Alam niyo po kung bakit nila pinopromote yung pro-China ng pro-China? Yung kapalpakan po nila sa diplomatic relationship with China. Palpak po. Bakit po palpak? Mayat maya tayong binobomba eh. Mayat maya tayong wina-water cannon eh. Ibig sabihin, palpak yung pakikipag-ugnayan natin sa China. Yung kapalpakan nila, sinisisi po nila sa Duterte. Bakit po? Naging presidente po ba si Tatay Digong? Ito ha, naging presidente po ba si Tatay Digong? Pinalayas natin yung EDCA? Hindi po. Hindi lang natin dinagdagan. Di ba? Kasi nadatnan na Tatay Digong niya, ba't niya palalayasin? Eh, kaibigan niya U S. Nakukuha niyo po yung diferensya ng, ng tokis lang po yan lahat eh. Dahil kung anti, kung si Tatay Digong pro-China at pro-China lang, pinalayas niya unang-una yung EDCA. May pinalayas po bang EDCA? Wala. <laughs> Sa actual po kayo magbatay. Nag six years po si Tatay Digong eh. Iba po yung paninira sa tokis, iba po yung naganap. Nakipagkaibigan po si Tatay Digong kay Donald Trump. Tuwan-tuwa nga sa kanya si Donald Trump eh. Totoo po si Tatay Digong sa pakikipag... Sino po ang numero unong alay ng U S dito sa Asia? Japan. Kaibigan po ba ni Tatay Digong yung Prime Minister ng Japan? Opo, si Abe. Si Abe lang po ang tanging Prime Minister o dating Prime Minister na pinuntahan si Digong sa bahay niya bago matigok si Abe. Naalala niyo yun? Pro-China ba si Digong? Eh bakit kaibigan niya si Abe? Hindi nga dumalaw si Xi Jinping dito sa bahay niya. Pero si Abe, Prime Minister ng Japan. Ano po ang Japan? Number one alyado ng U S dito sa Asia. Sila po ang number one alyado, kaalyado. O bakit? Bakit dumalaw? Bakit niya kaibigan kung pro-China siya? <laughs> Hindi niya po dinideny na kaibigan niya yung China. Pero kaibigan niya rin ng Japan, kaibigan niya rin si Putin. Sino bang presidente ng Pilipinas ang naging kaibigan ni Putin? <laughs> Yan po yung nag-open up sa atin, yung pakikipagkaibigan na yan. Tatanungin nyo, bakit meron golden age of infrastructure? Dahil sa pakikipagkaibigan ni Tatay Digong. Lalo na po yung pakikipagkaibigan niya sa China. Eh, alam niyo yung kapo pro-China niyo, sa sinasabi niyo, Duterte pro-China. Dati pong pro-U S ang Pilipinas eh. Ngayon po, marami na pong Pilipino. Teka pala, ano, bakit nga pala masama makipag maka, makipagkaibigan sa China? Kino-question na po kayo ngayon. <laughs> Di ba?
Ang tagal nyo na sinasabi na yung, yung Duterte pro-China eh. Bakit nananalo pa rin mga kandidato ni Duterte? Wala pong pakialam yung mga Pilipino. Dahil yan, abstract po yung pro-China, pro-Pilipinas. Ang gusto ng Pilipino sa presidente, naglilingkod ka ng tapat. Ang gusto niya, maglalakad ka ng madaling araw, nagutom ka, maghahanap ka ng bal- bulkatsyong, balbakwa, bulalo, pwede kang maglakad ng payapa ka. Yun ang gusto ng mga Pilipino. May anak ka na nag-aaral ng kolehiyo, maglalakad papunta sa bahay mo, walang mang, walang manggagahasa, wala. Tahimik, peace and order. Nakikita mo na umuunlad ng Pilipinas dahil walang tulay, nagkaroon ng tulay. Wala ka nababalitaan na katiwalian dahil yung simpleng mga yung mga kotongan sa sa airport, pinakakain ni Tatay Digong yung perang kinokotong nila. Mga simple lang po. Ayaw ng mga Pilipino yung mga abstract. Yung mga pangarap-pangarap. Ayaw ng Pilipino yan. Bago matapos ang aking termino, magkakaroon ng impact. Wala po yan. Ang gusto ng mga Pilipino, nararamdaman ka ba? Dating basurahan, naging pasyalan. Walang mga malalaking pondong ginamit sa flood control. Simple lang. Ang baha ay, tula, ay dulot ng pagbara ng basura sa mga estero, sa mga kanal. Maglinis. May baha ba ng panahon ni Tatay Digong? Meron din po. Pero kung panahon lang po na sobrang lakas na ng mga bagyo at ulan. Pero yung mga umulan lang, ang bilis po niyan. Eh, panay basura po eh. Simplihan nyo lang. Maglinis kayo ng basura, makakabawas po sa pagbaha yan. Kay Tatay Digong, nakita nyo naman, no? Daan-daan libo yung nag-volunteer para maglinis ng Manila Bay. Na-sustain ni Tatay Digong kung ilang taon siya. Kahit pandemic, may naglilinis ng Dolomite. Kahit pandemic, may naglilinis ng mga Ilog Pasig. Kahit pandemic, may naglilinis ng estero. Eh, mga abstract, abstract, mga pinagsabi nyo. Pro-Pilipinas kasi si B B M. Eh, ano ngayon? Ang gusto ng tao, nararamdaman ba yung ginagawa mo? Yung O F W, safe ba sa'yo? <clears throat> Nung panahon ni Tatay Digong, pila-pila yung ayuda. Sabay-sabay po sa buong Pilipinas. Nakapila po lahat. Problema nga yan lagi dahil asan ang social distancing? Pandemya nun eh. Pero nakatanggap ng ayuda.
Yung nilabas, natanggap. Ngayon, mainstream media, sangkatutak ang napapabalita na pera sa ayuda, halos lahat ng tao naman eh, umaangal na hindi naman sila nakatanggap. Saan napupunta yung utang? Yun yung question eh. Sasagutin ng mga pro-Duterte, pro, pro-China kasi kayo. Walang katuturan eh. Ang importante sa kanila, makaatake. Pero yun yung nag-hire kayo, tatlo na po spokes ngayon. Tignan nyo po yung sinasabi na spokes, isa lang po. Atake lahat sa Duterte. Spokesperson kayo ng Pilipinas? Ang trabaho niya lang, atakehin yung Duterte? Tanungin mo, ano po ang, uh, bakit po pupunta sa Japan? Kailan po pupunta? Kailan po lipad? Ay, wala akong alam dyan. Hindi ako na-briefing dyan. Pero tanungin mo, ano po masasabi nyo rito sa sinabi ni V P Sara? Pro-China kasi ang mga yan. Lilitanyahan kayo ng sangkatutak. Tanungin nyo yung nangyayari sa bansa. Ano na po, F D? Ay, bayaan nyo po. Pag nag, nabigyan po ako ng update, sasabihin ko kagad sa inyo. Eh bakit hindi po namin alam na pupunta si, B, si Pangulong Marcos sa Japan? Eh wala po nagtanong sa inyo eh. <laughs> Hindi po ba? Okay, punta na po tayo rito. Alam niyo po, kamakailan lang, binalita po natin na ayon po dito sa uh, isang survey na may kinalaman po dyan sa mga turista, no? Ayon po sa survey, eh, ng happy, ano na nga yun? Titignan ko lang kung ano po yung na, sa nag-survey, ah, na nakabase po sa U K. Kaya galit na galit ko si Christina Frasco eh. Ayan. Ito po, yung Hello Safe Travel Safety Index. Ang Pilipinas po, according sa Hello Safe Travel Safety Index, ah, ay umiscore po ng eighty-two point three two out of one hundred, placing it at the top of its list of least safe countries in the world. Okay. So, balitang-balita po yan, no? List. Ah, dyan po magaling yung administrasyon ni B B M. Kasama po tayo sa mga worst record, pinakamaraming binentang ginto. Worst airport, worst traffic. Kasama po tayo sa top ten, no? Worst, uh, worst uh, country for laborers. Ito naman po. Worst. Ito po ang pinaka least safe, ha? Pinaka hindi safe na bansa para sa turista. Eh sino po pupunta rito ng turista? Nagwawala si ano, si Christina Frasco. Bakit po? Ang mahal po ng ginagastos natin na na promotion eh, para pumunta rito sa Pilipinas eh. Di po ba? Napakamahal po. Hontivirus bayad pala. Eh, magkano ba binayad kay Hontivirus? Sino po nagbayad kay Hontivirus? <laughs> Kung totoo man yan, aba, malaki siguro. Malaki siguro binabayad kay Hontiveros. Okay. <coughs> Bayad pala si Hontiveros. Kaya pala, mamaya na natin alamin. Mamaya na po kayo mag-comment. Interesado ko dyan sa kung magkano binayad kay Hontiveros na nakita ko lang. Mamaya po, ibigay nyo sa akin ang detalye na binabayaran si ba- Hontiveros. O, punta po tayo rito. Si Tourism Secretary Cristina Frasco, galit na galit. Sab- sinabihan niya po yung HelloSafe na hindi makatarungan. Kasi ang laki ng ginagastos natin sa tourist ads eh. Meron pa nga sa U K, you know, yung mga ano, <clears throat> uh, yung mga bus nila, uh, punta kayo sa Pilipinas, no? Alam, mahal yun. Naalala ko si Abalos eh. <laughs> Ang daming mga bus na, na naroon yung mukha ni Abalos, olats pa rin eh. Iba, eh, mahirap po talaga pag identified na identified ka kay B B M. Di po ba? Ikaw ang unang kamamuhian eh. Isa po sa pinakamalaking nagastos si Abalos kasi ang lalaki ng mga billboard niyan eh. Nag-artista pa, wala rin. Mas matimbang yung eto, bata to ni B B M. Eh kasi naman Abalos, lahat ng mga huli, tatabi na kay B B M yan, lagi nasa likod eh. O, di nakaka-capture ka na ikaw pala ang pinakabata niyan. Olats ka. <laughs> Anyways, okay, eto po, ang ginagawa po ni Frasco, the correction is not complete. The damage to country reputation and the lives of our people has already.
At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!